Mga kapuso, sex video naman nga ginapahayag natabo sa isa ka patio sa banwa sang Santa Barbara sa Iloilo naglapta sa social media. Pantyon nga nag-viral bangod sa sensitibo nga video, ginbaralan na. Nakatutok Zen Quilantang.
Ginapasapasahan sa social media ang sex video nga ginapahayag natabo sa isa ka patio sa Santa Barbara, Iloilo sang damlag lang. Sa video makit-an ang babayi nga naka-uniform sang estudyante kag lalaki nga nakasuksok sang uniform kaangay sang isa ka maestro samtang nagaeskandalo sa patio. Nakalabot na sa Santa Barbara Police ang video kag sa ila pagpangusisa, mga pangayaw sa banwa ang mga tawo sa video. Nag-arkila lang kuno ang mga ini sang apartment sa lugar agud maghimo sang video nga i-upload sa isa ka porn site.
Hindi iya taga diri ang nag-ubra sa to, no? Kag in fact, mga hindi na to minor, no? May mga edad na sila. Kag amo lang na, it's very unfortunate nga very conservative ang banwa sa Santa Barbara. Diri pa nila gin-conduct ang amo at sa to nga ano, nga ilang video, no?
Suno kay Manong Felipe nga 33 anyos nga sepulturero, una ini nga beses nga natabo sa patio. Bangod sa pag-viral sang video, nagpa-blotter na ang himata sang napatay kag ginbutangan sang baral ang pantyon sa diin ginhimo ang sensitibo nga video.
Bastos ang pantyon daw. Mga itong mga kalag ko na mga kuan. Ang tawo dyan, dyan na ginhimo ang kuan. Bastusan na.
Sa diri nga porsyon sang pantyon nakuha ang isa pa gid ka sex video sang duha nga nakasuksok ang mga ini sang uniporme. Magluwas sa patio, may naglapta man nga isa pa ka sensitibo nga video sa diin yara sa sulod sang salakyan ang pareho nga babayi kag lalaki.
Sa amon investigation, ang ila kuno salakyan ginagamit puno sang uniporme sang kalain-lain nga school, no. Kag in fact, ang ato yung mga uniporme nga ginagamit hindi at belong di sa mga eskwelahan sa Santa Barbara. So ila to yung dala daw prop, belong sa ila nga props, no.
Ginmando na sang Santa Barbara LGU sa kapulisan nga imbestigaran ang natabo.
Whether it's true or not, it has to be verified, and we don't tolerate that. Way namon ginatolerar.
Ginpadulungan na sang kapulisan ang apartment sang babayi kag lalaki sa video, apang wala na ang mga ini sa banwa. Panugyan sang kapulisan sa publiko nga untatan na ang pagpalapta sang video. Upod kay Romel Porquia, Zen Quilantang, One Western Visayas.